Hello mga kaganap! I'm back, back to back to back to back. This is your one and only Kaganap ni Ruwee Andanggab nga mahami sa camera pero personal, nagkakara. <laughs> So kung iyo nakikita mga kaganap, todo kuskos ako't ako nawong first coating, second coating, third coating, and final finishing talaga ng bonggang-bongga. Kasi nga may lakat ako kaganap yan na. Di ba naka-formal? Makadto kita ha San Roque Gymnasium kay tungod nga usa ko nga M C hanira Miss Anyag han San Roque twenty twenty-four. O di ba diri basta-basta yung kaganap, bisan bagan munyeka bagan danggab, pero maara mag-M C. Charot. Ayan, naging katapo ko na akon mga kasangkayan nga hi Barbie, nga hi Jessie Sevillano nga talag sa kulay gakita mga fresh from Manila pa inira. And of course, an head of the organizer, an akon school head, Sir Joel P. Silvio. And of course, an akon liwat kaupod, kasanggan amon pag Toro Toastmaster yan na hi Teacher Mimi. Umulpot ako nga da mga kaganap mga alas siyete, sanglit gin-check ko dayon ang mga kandidata nga mga handler kung ready na ba inihirangan, ginpakianhan ko kung maaram na ba hirap pagkasunod-sunod it mga exposures. Pagsakob ko mga kaganap, busy-busyhan pa hira mga kaganap. Todo moka, todo makeup, todo ayos ang ira mga kandidata kay I know for sure nga mga maghusilwat inihira. Shoutout nga kan Ate Mac ang kan David and Goliath kay hira usa nga handler didahan show. After checking ang mga kandidata mga kaganap, nag first and final rehearsal liwat kami ni Teacher Mimi kay wala kami time tungod nga mga ka-teacherakas man kami, wala kami time magkita kay super busy gihapon among mga work. So sanglit first and final rehearsal talaga ni namo ng bonggang-bongga. Pero bas diri basta-basta talaga kaganap kay baga maupilit at amon performance diri at amon first and final rehearsal. Charot. Nagkahiwi-hiwi nga na akong simod nga da mga kaganap kay baga diri ako makarit pag-enunciate hit mga words. So sanglit maupay na lang nga ada hit Teacher Mimi kay naka T A talaga siya ng bonggang-bongga ha akon. Alas nuwebe na nga na mga kaganap pero waray pa magtikang ang amon show kay naghinulat kami ano sa panga judge nga tikang pahiya Manila paglanding pala ngan of course ada hi Ma'am Arlette nga nan amon chairman of the panel of the adjudicators. Ayan, so nagtikang naamon na niyan show mga kaganap.
For unforgettable spectacle.
Get ready to witness the epitome of elegance, the essence of beauty, the embodiment of talent as we bring you to the most anticipated event of the year.
Join us as we celebrate the spirit of Anyagan San Roque in an evening filled with dazzling performances, inspiring messages, and unforgettable moments.
Who will captivate the hearts of the judges? Who will earn the coveted title of Miss Anyagan San Roque twenty twenty-four?
Prepare to be mesmerized. Prepare to be inspired. The journey to crown begins now. Miss Anyag han San Roque twenty twenty-four, where dreams take center stage. Or should we say, maupay nga gab-i ha aton ngatanan.
Excited na ba kamo?
Diri ka. An sunod nga pakiana, fresh pa ba tanan? Ay, parang hindi na. Nakikita ko naghihigis na yung iba. Parang mga humba.
Kaya pa! Kaya pa! Kaya pa ba? Okay.
Dapat lang, kasi ngayong gabi, sasamahan niyo kami hanggang sa dulo. Ang lahat dapat ay uuwi, may ngiti sa mga labi.
Oo. At lahat dapat ay uuwi maanyag.
Tama ka dyan. Speaking of maanyag, maanyag kaya nga gab-i, Rachel.
How are you?
Dapat lang, kasi balita ko may mga kabataan dinhi nga na-crush ha akon. Pakpak it na-crush kan Ganap ni Ruwee. Ay, damo. twenty-nine. Naihap ko. <laughs> By the way, let me introduce myself. My name is Ruwee Lazar from MacArthur. But then again, you can call me tonight Ganap ni Ruwee.
And I am Rachel May B. Campos, and you can also call me Teacher Me.
Yes, kami pong dalawa ay mga guro. Sanglit, ipapabilin niyo ang mga respeto, no matter what kun ano amo dinhi igyayakan nga mga jokes. Kaya at the end of the day, lalabas pa rin na kami ay maganda. Tama ba?
Tama.
Sige daw, hin-o na-agree nga mas mahusay hi Teacher Mimi kontra ha akon? Asa it mga kamot?
Asa it kamot?
Siring ko pa lagi, ginpambaydan ni Teacher Mimi nga mga audience. Hin-o nasiring nga mas mahusay pa ako kaysa kan Teacher Mimi?
Say yehey! What is your partner?
Ay, waray batas, ha? Waray ko tinukoy na pamatasan mga kag-anak. Chika na balitaw. Alright, ladies and gentlemen, before we start our production number, we'd like also to acknowledge the presence of our Hermana Mayor twenty
Yes, ladies and gentlemen, a round of applause to our Hermana Mayor of two thousand four,
Missus Marites Zabala Cinco. A round of applause, everyone. And of course, we'd like to acknowledge, of course, an aton mga sponsors yana nga gab-i, mga maghusay, madam, mga sir, mga maghusay.
Pakpakan naton hira.
And of course, the presence of our board of judges.
Handiri pagyang mga kaganap, nagtikang na gihapon ang production number nga ginpangunahan han mga reigning queens. And of course, pipito ang mga naglaban-laban para han title nga Miss Anyag han San Roque twenty twenty-four. Aba daw kay dire harumami mga kaganap kay mga maghusay, maanyag talaga ini nga mga kandidata. Usa nga na-realize ko mga kaganap, hit pag-M C talaga hit mga pageant is makapoy <laughs> talaga siya ng bonggang-bongga. Grabe, energy ni mo nga kinahanglan para mag Toastmaster hin sugad hini nga event. Mamay ka ba, nagkapiyo-piyuok talaga ako din. Many times ako nagkapiyo-piyuok for the very first time in my life. Kas, wow, char alang man.
And our beloved contestants, it is with great pleasure that I invite the pillar of our community to share her welcome and words of encouragement. Please join me in welcoming Missus Marites C. Zaballa, or Team Hermana Mayor of two thousand twenty-four, to the stage. A round of applause, please. Missus Zaballa, thank you for gracing us with your presence tonight. We are honored to have you here and we eagerly anticipate your heartfelt message. The spotlight is yours.
Thank you. Maupay nga gabi ha aton nga tanan. Maupay nga gabi.
So ayun mga kaganap, waray ako makag-vlog ang iba nga mga exposures, pero Teacher Mimi, pwede niyo i-follow niya page ato dito an iya mga exposures nga iba. So amo to mga kaganap ang nagdaog ang butnga candidate number seven, followed by candidate number five and candidate number one. Congratulations winners! So ayan, guti na lang mga tao nga da nga nagpabilin ang mga magtibay na lang talaga ang loob. Happy happy fiesta Barangay San Roque. Alin at iyong humba, nagmamantika na itnawong ni Kaganap kay super stress na biling ko pa na akon pulbo ng bonggang bongga. Anak ang ngaral sumbalo nga nabiling ko nak pulbo. Nagmantika lugod ak nawong nga kulang lang karaha. Ngan of course pag uli ko mga kaganap kay naubusan ako ng energy, ginlamlam ko nak gimbalon.
Pagkaon nga.
Kay alas dos na ako nga na mga kaganap nakauli. So sanglit kinahanglan ko talaga nga dira ko gutom kumaturog. Dinanay ko tubit akong vlog mga kaganap. Thank you so much for watching. Please share, react heart, and follow. Mwah!